Nakala din na sa nakasakitan din kay Katamong Kabalen ngayong banwang 2023. Bista man may yari na yung pandemya, e pamurin taga ng may bating ing meging epekto na ekonomiya. May ngatas mo naman ing presyo na ning panyalwan pauli da rin yaliwang sangkan. At inang kulang king supply o ing malalyaring gulo king aliwang bangsa, ama kay epekto king global market. Sumangit na nini, mandatila la pamuring kanong pakatalaga kapampangan at balaw sa makipagsapayan keng nga na ning kapampangan, uh, resilient, bibawi, Ang kapampangan na uh, resiliensya, kagayon siyang ang kiyang ating kalamidad. Doon niyo po yung milyari kayong punatubo na 1991. Uh, After 10 years, aba, si Minus Bungyo, at lalo yang making progresyo po kapampangan. Niya po yung itamang kapampangan, you must be courageous, forward-looking, and uh, always uh, at, uh attributing our success to God. Kaya naman ngayon ning daratang yung Pasko at malapit na yung Baing Panwa, alaya ka nung liwang pangadi para ka rin kapampangan ni San Fernando Archbishop Emeritus Pasiano B. Aniceto, ing kapaldan, king kabiyayan at kabulasan in tunay pi ng bansa emo material don e, in e, kalusugan ng e, kayang memolen nya ite pusa na in kaya kaya kabalen king e, lalo ta uh, agampanan itang e, mga santing tang regalo binya ni e, ngapon ginoon Samantala, positibo naman kanuin kabalentamong businesswoman na Iina Ramos Reynoso, aminono pa ing ekonomiya ng Pampanga at ning mabilog saking 2024. Kaya naman pa salamat iakano ka rin nga ganagan ng akasaw keng negosyo ngayon 2023. Uh, nakikita ko for 2024, medyo maganda at saka marami ngayong nagpapatay yung mga projects. At isa kami sa mga sinuwerte na nagkaroon ng maraming project this 2024. At umulad yung ating economy at the same time, Kaya nagkakaroon tayo ng maraming investor dito sa Pilipinas para magtayo ng mga bagong buildings, offices, back to the people, gaano kasaya yung mga tao? Ah, Siyempre kapag ngayong Pasko, napakasaya at saka ang importante sa isang taon, ito yung panahon na makakapagbigay tayo ng balik sa mga tao na tumulong sa atin at sumuporta para makarating tayo sa nakatayuan natin ngayon. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paolo G. Santos, ating pusong makabalik.